Bro DJ,
Eto tayo.
pagas ka? Magpagas ka? Ano yun ka dire? Kung dire mo ko nakapaingon ni ate.
Ngunit sa huli,
Hi ma'am, may gabi. <laughs> Sa ngalan nimo ma'am? Sa ngalan nimo?
palagi
Taga dire ra ka Balingasag? Ah, tiga, nice to meet you.
babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli.
Sana all.
<laughs> Let's go. What up mga paps? Magandang gabi. <clears throat> By the way, we're going to walang destination to. <laughs> Magkakaroon kami ng ano, ng night ride with Team RDM, Riders Destination Motorworks. Yung gumagawa ng locally, ng nag-aayos ng mga ilaw. Yan oh. Yan. So bumuo sila ng team ng RDM. Siyempre, ambassadors. And yun yung makakasama natin for tonight's biyahe, di ba? So we're now heading to Villanueva pa. Doon na tayo mag-aantay sa kanila while waiting, di ba? So let's go. Masaya to kasi comeback to. <laughs> Welcome back to motovlogging. Tagal-tagal din tayong namahinga sa motovlog ah. By the way, si Winner X, si Tisoy yung kasama natin ngayon. <laughs> Suki talaga to si Tisoy sa mga night ride natin. <clears throat> Yawards! <laughs> Yawa ya bata. Ngambos yan nga. Gas ako dan. Night ride sa gabi na sa full tankers. Oo, special. Starring na sad ay. <laughs> Ready kay ni Toto, you know. Raincoat Gaming. <laughs> You will never know. Let's go there. Okay. Pero ka?
Ambus. Ambus.
Lagi mo commit na niya masig dita ka dayon ba.
Alright, so paalis na kami. And yun yung mga kasama namin. Medyo marami-rami din kami ngayon and masaya, masaya, ha?
Wala naka-chat sa'yo mo?
Wala man. Sobrang dami namin. Liwanag yung daan nito ngayon. Let's go. Alright, see. Sobrang laking tulong talaga nitong auxiliary light kapag mga ganitong daan, mga ganitong madidilim, walang mga poste ng ilaw. Oh. <coughs> Woohoo! Let's go, go! <laughs> Hulog akong kwarta, akong panggas. <laughs> Pag-abri na ako kay magkuha ko og cellphone gud. Dire dapit. Sayang. Bro, 200 galing ito nahulog. Wala to, panggas na to, pampauli na to. Ooh. Pag di na makita, hayaan na ako na to. Kapunit ato. May na lang to sa makapunit. Kwarta! Ha?
Thank you. <laughs> May pag-abri na ako kay magkuha og cellphone. Kwarta gid. Kwarta gid. Mora ni. Mora ni kay. Tara. Thank you, thank you. Nakuha ang 300 nang nabilin. Salamat kay Brother Dan. Kita niya ang kung money naglupad. Let's go. Walang di gid siya kinahanglan nga mag sige tagkuot sa ato ang belt bag, bulsa. Kay posible nga nagi mahulog. Eh. Touchdown Balingasag. So yung magiging ano namin, first destination Balingasag talaga. Kasi dito yung plano namin na magdi-dinner. And hoping na sana bukas pa yung Boulevard, yung mga tindahan dito. Diba? Boulevard. Saka dito yung plaza nila, Municipal Plaza. And dito yung simbahan. Tagal na dito simbahan na dito. And dito yung kanilang munisipyo, People's Palace, Balingasag Municipal Hall. Saka meron din silang hospital dito. Sheesh. Oh, Christmas feels. Where are you guys? Nagkahiwa-hiwalay kaming magkakasama. Iba-iba yung <laughs> hindi namin alam kung where is everyone. Siguro kami pa yung nauna dito. Pero mag-aantayan naman. Dito lang namin sila aantayin. Alright, so kakain muna kami dito. Meron pa naman doon sa baba, pero dito lang kami dito lang kami napadpad. Saka may parking din doon sa gilid. Oh shit. Balingasag.
Ya, na pa yung sticker ya.
Wala ko sticker eh. Oh, sticker oh.
Ikaw naman.
Asa ninyo ipilit?
Sa cellphone namo. Sa kana ko ya, motor ya.
Ha? Cellphone ba? Aman.
Nasa mama ki.
Ah, sa mama? <clears throat> Ha?
Ya, wala ko na tagani na. Ito na ila ilang Wala ko tagani oh.
Sa wait lang, lang.
Wala tagani.
Pila mo kabuk?
Pat pat pat.
Ah. Isa. Dua. Oh. Tara, <clears throat> kinsa man na?
Moto Popsi.
Oh, ano ba? <laughs>
Na YouTube ya.
Ah.
Pakita sa vlog.
Eh. <laughs> Wala ka natagan? Wala ba day? Aro? Oh, marama oh. <laughs> Marukoy yung bata. Woohoo! Nagana na mo eh. Ang dami namin. Thank you RDM sa panihapon. Bro DJ.
Eto tayo.
Pagas ka? Magpagas ka? Ano yun ka dire? Oh, dire mo ko nakapaingon ni ate.
Sa huli,
Hi ma'am, may gabi. <laughs> Sa ngalan nimo ma'am? Sa ngalan nimo?
palagi
Taga dire ra ka Balingasag? Ah, tiga, nice to meet you.
babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli.
Sana all.
Let's go. Sa 2, 3, 4, 5, 6, dagan kayo. <laughs> Di maihap. Night ride, grabe ka high kandalan. <coughs> Welcome to Sugbongcogon. Sabi ni, hindi na chill ride. Maintain man 100. Wow! Okay, okay. Okay.
Pa. Kurbida nga biyahe ni. Lo. Pabalingon pa mi. <laughs> Nangangamoy ulan. Nalagwan ni nagulan sa taas. Kay mo lang ito, ang next namo nga destination or ang ruta is going to 955. 955 route 955 is bundok or bukid. That is why, oo. Diri pa lang basa na ta. Tunog ra ba ka dito? Oh. Pahuway, pahuway. Iya nag butang sa kalodo. Wala na siguro ni. Labay na siguro ang ulan. Palabas na kami. Pabalik na kami ng 955.
Baby, you give me ice and fire.
Whoa!
You're giving me wind and rain.
Whoa!
You're some kind of butterfly.
Whoa!
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Nice one!
Oh, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Wow! Sirawas ang likod eh.
Woohoo! Bro G-Boy! Here I am! Woohoo! Ay, ay, ay! Woohoo! <laughs> Grabe, wala kayo makakapas! Woohoo! Oh! Layo kayo sila. Wow! <laughs> Hurot-hurot. <laughs> Naginusaran ako dere. Kangit-ngit sa dalan eh. Ay! <laughs> Nadto kangit-ngit ang dalan kung wala tayo mini driving light. Woohoo! Iyan sila sinilip sila mga motor oh.
Alright, time check. <laughs> 12:39, mag-alauna na sa kadlawon. So today is Sunday na gid. So ana na siya. Ana ra ka simple. Kadlawnan.
Hi, sir.
<laughs> Kadlawnan. Alright. Oh, ano to? Midnight na. Hindi ko niyo makita. Oh, buhay kang tindahan din sa Dragon Steel. Oh. Di mo na ugma kadlawon. Ugma unya sayo. Oshi. Nice one. Oh, 12 midnight na. Pagalauna na. Daghan pa kita. Oh. Oshi, never good.